Ayokong iyak, hindi ako iyak eh.
Ano natutunan mo dito, Day?
Ah,
Ano natutunan mo?
walang rewind sa totoong buhay, kaya mas piliin mong maging masaya.
Oh.
Sabi mo, di ka naiyak.
Oo!
<laughs>
Pangako mo nung una.
So yun guys, nandito kami sa may SM Pulilan.
Manonood kami ng Unwind.
Hoy! Anong unwind? Rewind!
Rewind pala.
Pero this time sa Pulilan na and iba na yung mga kasama namin. Tapos may dala na rin akong tissue.
Pura mga iyakin sa akin, ano bala-bala.
<laughs> So yun guys, kukunin natin yung mga reaction nila mamaya kung ano bang magiging reaction nila.
Dinuelo, wala pa.
Ano ba naman tong buhok na to? Pero yung iba namin kasama nandun na.
Eh, kasi
So 10 kami lahat na manonood ngayon. And sayang merong hindi dalawang nakasama kasi naubusan ng ticket. And ayan, so titingnan natin yung reaction nila mamaya pagka nandun na tayo sa kalagitnaan kung ano yung talagang nakakaiyak. So let's go! So yun guys, ito yung mga kasama natin. Si Joby, si Inday Makulay, si Kim, si Jasmine, si Ginuelo, si Bugok Princess, and syempre si TOGO TV.
kaya ko Watson eh, wala ka dun.
Kulang pang dalawa.
Ah, dun, nasa loob.
So yun guys, papasok na kami. So mamaya na lang. See you later. Ayan sila. Yan, ayan sila. So,
Eh, parang maganda to.
makiki-popcorn daw kasi wala siyang popcorn. So yeah, makikitissue din sila sa akin. So let's go.
Uy!
Gabi, tignan mo.
Okay na.
Day, anyari? Ha, anyari?
Tama na, <laughs> rewind to.
<laughs>
Unwind nga yan. Yan si Nicole.
Ayoko na.
Tingnan si Nicole.
Alam mo yung naisip ko, natatakot ako.
Bakit?
Kasi, di ba sabi nila, pag may mawala sa buhay, pag may nawala sa pamilya nyo, ay kahit saan, basta pamilya nyo, parang doon ka angat. Natatakot ako na ayoko may mawala.
Ay, hindi ako natakot. Sabi ko, alam mo, sabi ko kay Togo, sabi ko, wala na. Kung ako yun, di na ako bibigyan ng pangalawang pagkakataon. Ano sabi mo?
Balo ka ba?
Ano sabi mo?
Ganun din gagawin ko kasi kamukha ko.
Lulol, ano sabi mo? Wala pa naman tayong anak eh. Eh, ano sabi mo?
Wala pa naman tayo anak.
Bugok.
Hindi, joke lang yun, syempre.
Oh, bibigyan mo ang pangalawang pagkakataon.
Oo.
Kahit wala tayong anak.
Oo.
Hindi, kahit hindi mo siya sabihin tungkol sa mag-asawa. Alam mo kung ikumpara natin sa magpamilya, parang andito pa yung simula na <laughs> nakita ko yung rewind, natatakot ako kasi baka kasi ayokong dumating sa point na may mawawala sa pamilya mo para aangat ka sa buhay.
Hindi ba pangako mo nung una?
Pero ito na ako natatakot.
Malayi.
Ha?
Ano, masakit?
Hindi.
Hindi, ano lang?
Ah, oh, sobra. <laughs> Hindi kasi.
Ba't kayo umiiyak?
Ay, babalo ako.
Ay! Nagpapalakas lang ng loob eh.
Sabi ko, ayokong iyak, hindi ako iyak eh.
Ano natutunan mo dito, Day?
Ah,
Ano natutunan mo?
walang rewind sa totoong buhay, kaya mas piliin mong maging masaya. <laughs>
Oh.
Ano naman kasi? <laughs> Yung wala na akong mata, lalo ako nawalan ng mata. Hirap na hirap ako.
Eh, ako pa nga, nawalan din ako ng mata, saka ng pera. Sabi ko din ako.
Sabi mo, di ka naiyak.
Oo! <laughs>
<laughs>
Pangako mo nung una.